Sama-sama tayong magiging saksi! Labindalawang oras nang gumugulong ang pagdinig ng House Quad Committee sa War on Drugs kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hinamon po ng dating Pangulo ang International Criminal Court. Bukas, pumunta na raw ang I C C dito sa Pilipinas para imbestigahan siya. At may mga punto ring naging mainit ang sagutan, partikular na sa pagitan ng dating Pangulo at ng mga kilalang kritiko ng kanyang administrasyon na sina dating Senadora Leila de Lima at dating Senador Antonio Trillanes the fourth. Saksi si Jonathan Andal.
I'm asking the I C C to hurry up, and if possible, they can come here and start the investigation tomorrow.
Ilang beses sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mula pa nung presidente pa siya, hindi niya kinikilala ang jurisdiksyon ng International Criminal Court o I C C sa Pilipinas. Pero hamon niya sa kanyang unang pagharap sa Quad Committee ng Kamara, magpunta na sila sa Pilipinas para imbestigahan siya kaugnay ng war on drugs.
This issue has been left hanging for so many years. Matagal, ma'am, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. Uh, so I'm asking the I C C through you na magpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation. And if I am found guilty, I will go to prison and rot there for all time.
Hindi raw siya natatakot sa I C C.
The I C C does not scare me a bit. They can come here anytime. No excuses. No apologies. If I go to hell, so be it. Bigyan mo ako ng pera. Ako nang punta ng I C C doon.
Pinanindigan ni Duterte ang mga patayan noong giyera kontra droga. Inamin din niyang may pinatay na siyang tao.
Kayo mismo ba pumatay?
Ako? Marami. Six, mga six o seven. Ewan ko kung natuluyan yung, hindi ko na, hindi ko na follow up sa hospital kung natuluyan.
So what
Marami akong pinatay na pulis sa Davao na kriminal. Ako mismo ang talagang humirit.
Iniutos din niya ang pagpatay sa mga manufacturer at distributor ng droga pero hindi raw ang mga drug addict.
President. Sinabi hindi addict, sabi ko drug dealers and drug pusher. Bakit mo patayin yung addict? Dalhin mo sa ospital. I will admit na ang order ko yung mga drug manufacturers, pati yung mga Uh, big time uh, drug uh, distribution, patayin.
Inamin din niyang nagtanim siya noon ng ebidensya.
We planted evidence. Totoo yan.
Ah, so nagpa-plant po talaga kayo ng evidence.
Uh, well, that was a part of the strategy as a, a mayor.
Inamin din niyang may natatanggap na pera ang mga pulis sa drug war, pero hindi raw ito ang twenty thousand to one million pesos kada mapapatay na isiniwalat noon ng dati niyang pinagkakatiwalaang pulis na si Royina Garma.
Ito po yung ah, namamatay, binabayad po twenty thousand to one million.
Hindi ko, hindi yan, sir. May police operation. Alam, alam ng police lahat yan. Pinupunduhan ko yan. O ito, for a particular project. Pagka na-accomplish nila yan, sir, may sobra, magsabi ang police officer o lead uh, official, sir, may sobra, hindi na ubos yun. Hindi na yan. For the boys. Yan, yan, sir.
Uh, Mister Chair.
Reward. Correct. Very correct. Talagang totoo. At minsan, bigyan ko pa dagdag.
Ayaw sagutin ni Duterte ang tanong ni Representative Raoul Manuel kung galing ang pabuya sa confidential funds ng Office of the President.
Kaya tinawag yan, sir, ng intelligence pati confidential. Kaya huwag kang magtanong kung anong confidential ginawa ko. Confidential nga eh. I am protecting the interest of the Republic when I dispense confidential fund. Do not make me account for something which I cannot do legally.
Pero sa isang punto, sinabi ni Duterte, galing umano sa mga sobrang campaign fund
Uh, sa inyong uh, campaign promise, sabi na po natin.
Did it as a matter of
ang perang ginamit niya sa pabuya.
I still remember that you have man- mentioned that uh, uh, yung pong um, pera na galing po sa donation ng inyong pong campaign funds uh, will be uh, utilized for uh, the reward system. You mentioned that and I saw the uh, video.
Sabi,
And that's a private money, Mister President.
yes, pabor galing sa akin. Na, hindi, hindi na private money. Kasi natanggap ko yan. Ano na ako eh, nakahawak ko na the money was, I was holding was already when I was in in the uh, official na ako.
Naroon din sa pagdinig ang mga kaanak ng mga biktima ng drug war, dala ang mga larawan ng mga nasawi nilang mahal sa buhay.
Lalo din po kami nasaktan ng kalooban nung time pong nalaman namin na may reward. Parang ganun lang po, napaglaruan yung buhay ng mga mahal namin sa buhay.
Mahirap po sa amin talaga na.
Hanggang ngayon po ay walang ah, hustisya dahil po wala talaga pong ah, masusing investigasyon para doon po sa mga pinaslang.
Gayon din si dating Senadora Leila de Lima na nakulong ng halos pitong taon matapos akusahang may kinalaman sa Bilibid drug trade. Katabi pa nga siya ng dating Pangulo sa buong pagdinig.
Secretary de Lima, naniniwala po ba kayo that si Secretary de Lima ang, ang mother of all drug lords?
Who said it, sir? Sino, sir?
Si Director Ruel Lasala and Reynaldo Esmeralda, uh, former N B I officer in charge ng Department of Justice.
Uh, I would like to congratulate them for making this statement.
Absolutely false. Wala po akong kinalaman sa illegal drugs. Kasama lang ho yan sa naging propaganda nila.
Kayo daw po ang Lord of all drug lords.
Hindi ako dadating ng pagka-presidente, sir, kung ganun ako.
That's your last question.
Pasado alas kwatro ng hapon, dumating ang anak ng dating Pangulo na si Vice President Sara Duterte at umupo malapit sa likod ng kanyang ama.
Ten minutes.
Hindi nagpaunlak ng panayam ang bise. Sa pagpapatuloy ng pagdinig, inakong muli ni Duterte ang legal na
Hindi yan ang P D A ko.
That is correct, uh, Mister President.
responsibilidad sa mga pagpatay sa drug war.
Is, uh,
Muli rin siyang inusisa tungkol sa mga detalye ng affidavit ni Garma.
I have not read the affidavit so that I would not be in a position to correctly really to respond to your question. You are now trying to investigate me. Para kang investigador. You're trying to confront me with the statements made in that affidavit, and you're trying to exact an answer from me. Pagka ganon, maghinto tayo dito. That is not proper. That is not fair.
Mister President, Mister President, uh, we're not
Hindi pa, hindi. Titindig ako dito.
to other interpellators.
At nang tanungin si Duterte tungkol sa pitong private citizen umano na miyembro ng kanyang death squad,
Maraming salamat po, President, Mister President, of that religious affiliation because they
Even if they exist, why would I tell you the names now to you? Ang tingin mo sa akin, stupido? Ibigay mo yung pangalan mo, you put the family and the persons in danger.
Mister President,
I got the proper question kung ganon. Human life with
muli ring nagkainitan ng dating Pangulo at si De Lima nang tawagin ni De Lima na sinungaling si Duterte.
Pangalawa, kayo, narinig niyo ho yun. He's lying when he said that he does not know Leila de Lima. Noon pong uh, first SONA, di ho ba? Linapitan niya ako. Kinamayan pa niya ako. So hindi niya ako kilala.
iba ng hairdo niya eh.
I'm just reminding the, the resource person.
Pati yung kulay ng buhok.
So the next to interpolate is uh,
Dumating din sa pagdinig si dating Senador Antonio Trillanes the fourth na kilalang kritiko ng mga Duterte. Naglabas siya ng mga detalye tungkol sa ani mga bank transaction ng mga Duterte.
Ito po ay bunga nung nakalap namin na ito pong mga transactions na ito, meron pong uh, kay uh, Vice President Sara, meron po kay Duterte, meron po kay Baste, meron kay Pulong Duterte, at meron po kay Honeylet Avanceña. Ito pong mga ito ay uh, mga managers checks under their name na ang origin po ng account ay yung isa dun sa mga drug lords na minention ni, ni Lascañas na si Sammy Uy. Nagdidividendo uh, yung drug lord dun sa pamilya nila Duterte tuwing October at April. No? Kaya sunod-sunod po yan. And by the way, makikita po natin si Vice President Sara, meron po siyang dalawang checking uh, in-encash dyan under her name, manager's checks. Tapos ito po ay uh, while she was mayor, no? Kaya yan ay uh, direct bribery. Na ang pangalan po niya ay uh, Joseph Domesa, in-identify.
Wala pang pahayag ang mga nabanggit ni Trillanes.
I'm willing to execute an affidavit or kayo na lang to summon the banks pursuant to my uh, waiver. Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself. Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself. I will uh, sign it, uh, the document tomorrow. And I will hand it uh, kasi magagawin pa ng abogado. Kasi itong si Trillanes, there is an iota of uh, magbigti ako.
Sa isang punto, may hamon si Duterte kay Trillanes.
So, in the same manner na kung magbigti ako, si itong si Trillanes dapat magsabay rin sa akin.
Nagsabi na yan siya na magbibigay siya ng waiver. Puro bluff yan. Pero hindi, kaya nga mas maganda kung ma-draft na po natin yan ngayon para papirmahan niya yan dito.
Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano, ngayon na.
Wala pong
Mister Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa pulit, sa
ganunan, Mister President.
Mister Chairman.
publiko.
Um, session suspended.
Session suspended.
Yes. Hmm.
Sandaling sinuspindi ang pagdinig. Sa huli, humingi ng paumanhin si Duterte sa kanyang inasal sa puntong yon ng hearing at pinatanggal ang katagang sampal sa records ng pagdinig. Para sa G M A Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Hindi tututulan ng gobyerno sakali isuko ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang sarili sa jurisdiksyon ng International Criminal Court. Sinabi po yan ni Executive Secretary Lucas Bersamin kasunod na pahayag ng dating Pangulo sa pagdinig ng House Quad Committee na handa siyang humarap sa investigasyon ng I C C. Ayon sa kalihim, kung ire-refer ng I C C ang proseso sa Interpol at magbibigay ang Interpol ng red notice sa Pilipinas, maoobliga ang bansa na ikonsidera ito. Ibig sabihin, kakailangan ng makipagtulungan ang otoridad ng Pilipinas sa Interpol alinsunod sa maitinatag na protocol. Nito lang Oktubre, sinabi ng Malacanang na hindi na babalik ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng I C C. Pabalik-balik sa evacuation center ang mga residenteng paulit-ulit na naapektuhan ng sunod-sunod na bagyo at maging ang mga rescuer napapagod at nagkakasakit na. Saksi, si James Agustin.
Ito, ano, muntik na malunod. Buti nakahawak sa may tali.
Naghahanap ng mga napaulat na nalunod ang mga rescuer sa Amulung, Cagayan nang madatnan ng lalaking ito na muntik nang malunod sa ilog. Nangunguha raw noon ng lalaki ng mga naanod na kahoy nitong hapon ng Martes. Nananatiling lubog sa bahang maraming bahay, kalsada at tulay sa Cagayan. Sa Tuguegarao City, critical pa rin ang level ng tubig sa Buntun Bridge. Pinaiiwas munang umuwi ang mga residenteng nasa evacuation centers. Ang ilang pamilya limang beses na pabalik-balik sa evacuation centers kada dating ng bagyo.
Wala kaming magagawa kasi yun talaga ang tinitira namin kasi ma'am, eh, talagang mababang mababa.
Nagkakasakit na rin ang ilang rescuer.
Uh, May ubot sipon. Somehow, pinoprovide natin sila ng mga supplements nila, ma'am.
Aabot na sa mahigit dalawampu't limang libong individual ang nasa mga evacuation center sa Cagayan. Sa Alicia Isabela, pinili rin ng ilang pamilya na manatili muna sa evacuation center dahil nagbabadya ang bagyong Ofel.
Dito muna po kami, sir. Kasi baka bigla na naman pong gano'n na naman po mangyari sa amin.
Pero si Mang Leonard nakauwi lang matapos ang dalawang araw sa evacuation center nang lumo sa dinatnan niyang wasak na bahay.
Mahirap po mawala ng bahay. Kahit nakikitira lang kami rito sa lupang to, mahirap pa rin. Kasi gumastos din po kami rito. Sa yung mga magagamit namin. Meron man gusto sana tumulong, kahit konti lang.
Sa Ilagan City, nasa tatlong daan at apat na Tatlong pamilya pa ang nananatili sa evacuation centers.
Natatakot po kami, sir, kasi meron na naman pong parating na bagyo, kaya, kaya dito muna po kami.
We encourage them na open uh, ang ating mga evacuation center kasi meron pa tayong Ofel at meron pa tayong Pepito na inaasahan na pwedeng dumaan sa Northern Luzon. So para mas madali na sa atin ang evacuation.
Ang Department of Energy naman, wala pang maibigay na eksaktong detalye kung kailan maibabalik ang supply ng kuryente sa mga naapektuhan ng bagyo.
We try to respond, of course, in the fastest way we can. But if you have a series, then uh, you come in, you repair, you restore, and then hit, get hit again, and you go through the same process again. So <clears throat> this is uh, what we hope to overcome.
Mula rito sa Ilagan City, Isabela, para sa G M A Integrated News, James Agustin, ang inyong saksi.
Mga kapuso, lalo pang lumakas ang bagyong Ofel habang nasa silangan ng Luzon. Base sa eight P M bulletin ng PAGASA, nakataas ang signal number two sa Cagayan kasama ang Babuyan Islands, northern at eastern portions ng Isabela, Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Signal number one naman sa Batanes, natitirang bahagi ng Isabela, Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, natitirang bahagi ng Ilocos Norte at northern portion ng Aurora. Sa heavy rainfall outlook ng PAGASA, posible ang intense to torrential o halos walang tigil na ulan sa Cagayan at Isabela ngayong gabi hanggang bukas po. At matitinding ulan din sa Apayao at Kalinga at moderate to heavy rains naman sa Batanes, Ilocos Norte, Abra, Mountain Province, Ifugao, Quirino, Nueva Vizcaya at Aurora. Ayon sa PAGASA, posibleng tumama ang bagyong Ofel sa eastern coast ng Cagayan o Isabela bukas ng hapon at may chance ring dumikit sa Babuyan Islands pagdating ng Biyernes. Bukas ng gabi naman, inaasahan ang pagpasok sa P A R ng bagyong tatawaging Pepito. Sa initial forecast track ng PAGASA, posibleng tumama o dumikit ang bagyong Pepito sa Eastern Visayas o Southern Luzon ngayong weekend. Posible pa magkaroon ng pagbabago sa pagkilos ng bagyo. Kalaboso ang isang sundalo at isang miyembro ng CAFGU na iligal umanong nagbebenta ng mga baril. Saksi, si John Consulta, exclusive.
Pagkakuha ng senyas, agad kumilos sa mga intelligence operatives ng Calabarzon Police para kunin ang kanilang primary target sa Lucena. Pinalabas ng sasakyan at pinadapa ang dalawang lalaki na umano'y nasa likod ng gun running activity. Na-recover sa dalawa ang isang caliber forty-five na ibibenta dapat sa undercover ng pulisya.
Doon lang natin nalaman na itong suspect na ito is uh, isang uh, sundalo at yung kasama niya is uh, isang uh, CAFGU. Meron siyang uh, isang uh, kasama na ito ang uh, naghahanap ng uh, buyer at ang uh, nagbibigay ng uh, firearm is uh, itong uh, main suspect natin.
Ayon sa P R O four A, nag-ugat ang kanilang entrapment sa nahuling hitman sa Batangas na itinuro ang sundalo na siyang nagbenta sa kanya ng baril na ginamit niya sa pamamaril.
Pag nagtuloy ito, hindi na natin alam kung uh, saan gagamitin at sino ang gagamit sa mga firearm na ito. Outside P R O four A na gagamitin nila, no? Uh, dito sa midterm and national uh, election.
Sinampahan na ng reklamong illegal possession of firearms ang mga suspect habang magsasagawa ng ballistic examination sa baril para malaman kung nagamit na ito sa ibang krimen. Sinusubukan pang kunin ng G M A Integrated News ang panig ng dalawang suspect. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Dalawang magkasunod na sunog ang bumulabog sa ruta ng tren sa New York sa Amerika. Ang una, sumiklab sa isang warehouse na imbakan ng piyesa ng sasakyan at iba pang equipment. Ang ikalawa, sunog at pagsabog na iniulat sa isang substation ng tren. Damay sa pagsabog ang transformer ng kuryente. At dahil dito, suspendido ang biyahe sa bahagi ng ruta. Iniimbestigahan ang sanhi ng dalawang sunog. Eksklusibong ipinasilip ng pamunuan ng L R T Line one sa G M A Integrated News ang mga bagong istasyon na bahagi ng Cavite Extension. Nagkaroon po ng test run ng mga bagong riles sa Parañaque gamit ang mga fourth generation train set. Ang istasyong magdurugtong sa Baclaran Station ay ang Redemptorist Asiana Station malapit sa opisina ng Department of Foreign Affairs, kung saan nag-a-apply ng passport at katapat halos ng Baclaran Church. Nakatanggap ng good reviews ang much-awaited film nina Alden Richards at Kathryn Bernardo na Hello, Love Again sa premiere night nito. Pero off-screen ang tanong, nililigawan nga ba ni Alden si Kathryn? Narito ang Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
Napa-one emotional hug sina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa world premiere ng Hello, Love Again.
Maraming maraming salamat po. We feel the support, we feel the, the love, and uh, we're just very happy.
Yes, it's really um, overwhelming and overflowing ng love yung nararamdaman namin ngayon. So, thank you sa lahat ng fans.
Dahil collaboration ng Hello, Love Again ng Star Cinema at G M A Pictures, nagpakita ng matinding suporta ang ilang opisyal ng G M A Network at A B S C B N. Present si G M A Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez.
This is one of the best movies I've ever seen in my life. Yun lang masasabi ko. Ang ganda-ganda niya. It entertained me from start to finish. Uh, it was a roller coaster of emotions. Lahat mafe-feel dito. Tapos talagang um, lalabas kang May luha pero may ngiti.
G M A Pictures Executive Vice President Nessa Valdellon, G M A Entertainment Group S V P Lilibet Razonable, Senior Vice President, Corporate Strategic Planning and Business Development, and Concurrent Chief Risk Officer and Head Program Support Reggie Bautista, G M A Integrated News Senior Vice President and Head of Regional T V and Synergy Oliver Victor Amoroso, at iba pang Kapuso Executives. Dumating din ang mga executive ng A B S C B N. Pero kung kaya tayong pakiligin on-screen ni na Ethan at Joy, paano naman kaya sina Kathryn at Alden in real life?
And we never really had any expectations of the first film.
So nanliligaw ka ba kay Kathryn Bernardo?
<laughs> Um, yung meron po kami ni Kat ngayon, Tito Boy, is, um, I should say, really deep. And since I got the chance to really know her now personally, uh, ang dami ko pong nadidiscover sa kanya are similarities and differences in how we view life. And na, sobrang na-appreciate ko po yung mga bagay na ino-open up niya sa akin.
Dagdag ni Alden, hindi naman niya minamadali kung anuman ang meron sila ni Kathryn ngayon. Nabanggit din niya na nakilala na niya ang pamilya ni Kath na very welcoming sa kanyang pagbisita sa kanilang tahanan. Hindi na rin nagpaligoy-ligoy pa si Tito Boy at tapatang tinanong si Alden.
Herself.
Does she know your feelings?
I think so po.
Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Mga kapuso, apat na dalawang araw na lang, Pasko na. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!